So, ayun, kamusta mga kapotchee? Kamusta kayo? So, sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng MetaMask at ng Ronin Wallet. So, itong dalawang apps na to mga kapotchee, ito ang gagamitin natin para makapasok tayo or makapaglaro tayo ng Axie. So, for the meantime ngayon, ang ituturo ko lang muna sa inyo or i-share ko lang muna sa inyo paano gumawa ng Ronin Wallet at ng MetaMask. So, una, punta tayo ng Google. Madali lang to mga kapotchee. Paliliwanag ko sa pinaka-simpleng pamamaraan. <laughs> So, kahit sino kayang-kayang intindihin to. So, punta tayo ng web store. Google Web Store. Web Store. Ay, mali pala. Chrome Web Store. Chrome Web Store. Ba yan? Bagsak tayo sa spelling bee yan. <laughs> Yan. Kamusta kayo mga kapotchee? Ito lang MetaMask kung napapansin nyo. Ayan. Anyway, pwede nyo rin naman dang i-search dito. For example, ganyan. MetaMask. Ay. MetaMask. Para madali nyo. Kita nyo. Ayan. So, eto na siya. Di ba? So, an Ethereum wallet in your browser. So, i-click lang natin yan. Di ba pala tayo naka-sign in? So, add to Chrome. Add extension. Kung nakita nyo ito, nagda-download na rito yan. Simple lang to mga kapotchee. Siya, yan yung appearance niya. Mabagal yung internet natin eh, kaya pagpasensyahan nyo na. So, ayun. Ito na siya. Oh. Lumabas na siya, di ba? So, welcome to MetaMask, connecting you to Ethereum and the decentralized web. We're happy to see you. Okay, get started. So, ayan. Meron siyang dalawang pamimilian. Ayan, oh. No, I already have a secret recovery phrase. So, kung meron na kayo, import wallet lang, then i-ano nyo na yung recovery phrase nyo. So, itong recovery phrase na to, itatakal natin mamaya. Since gagawa lang tayo ng bago, okay natin, create wallet. So, create wallet. So, basahin nyo lang yan. Help us improve MetaMask. Basahin nyo yan, mga kapotchee, para maintindihan nyo mabuti. Pero sa atin, agree lang tayo dyan. So, create password. Password tayo.
Yun. Dali. So, create. Yan. So, kung okay pa sa inyo, ayan, panoorin nyo yan. Kung ano yung video lang din naman yan.
MetaMask is a new way to connect to sites and applications. On
So, next lang natin. So, ito ang sinasabi kong ano kanina, yung secret backup phrase. Ito mga kapotchee. Kapag ni-reveal mo to, click here to reveal the secret words. Maano dyan, nandito yung kumbaga para just in case na makalimutan yung password nyo, pwede nyo itong gamitin para ma-open yung account nyo. So, kinakailangan mga kapotchee, kapag ito na ano nyo, nakita nyo na, is kayo lang ang nakakaalam nito. Isulat nyo sa, for example, sa mga papel, sa mga ganyan. Kasi kung sa cellphone nyo lang ilalagay, cellphone or kung sa mga electronic device pa, baka just in case na magkaroon ng problema sa ano, sa balang araw, di ba? So, for example, sa cellphone, tapos nakurap yung cellphone mo or nawala yung cellphone mo. So, hindi mo na siya maaalala, di ba? So, ang advice dito is isulat sa kapirasong papel, dalawang piraso, tatlong piraso, then ilagay mo sa kung ano, sa alam mo yun na safety na ikaw lang ang nakakaalam, di ba? So, kasi gaya nga ng nasabi ko, sa mga electronic, hindi natin masabi, baka ma-hack or mawala or alam mo yun, makurap. So, kung nasa ano siya, nasa papel siya na isulat mo siya, di ba? So, pwede siyang ano, maitatago mo siya kung saan, di ba? Pero siguraduhin nyo mga kapotchee na kayo lang nakakaalam kung saan to, ha? Kahit sa jowa nyo. <laughs> So, ayan. Di ba? Susulat natin yan. Pero, for ngayon, for demo purposes, picture na lang natin. Yan. So, ganon. Tapos, next. Sabi nga rito sa warning mga kapotchee, oh, never disclose your backup phrase. Anyone with this phrase can take your ether forever. So, yun. Next natin. So, kung ano yung ano, nakita nyong backup phrase doon kanina, ilalagay ngayon natin dito sa ano sunod-sunod din. Kasi kung ano yung nakita nyo kanina, kinakailangan ganun din yung kasi please select phrase in order to make sure it's correct. Okay? So, yan. Yan. Ano pa ba? Then, to. Ito pa.
Medyo makakabagalan to kasi dapat ano, sunod-sunod to mga kapotchee. Kasi kapag bilisan mo nagkamali ka, ulit ka ulit. Tandaan nyo, ang mga nagmamadali, nagkakamali yan. <laughs> So, kinakailangan tama yan, double check nyo mga kapotchee. Hindi naman tayo nagmamadali. Di ba? So, confirm natin kung tama na. So, ayan. Congratulations, MetaMask. Ha? You pass the test. Keep your secret recovery phrase safe is your responsibility. So, yun. All done. Okay na siya, di ba? Done lang natin. So, what's your secret recovery phrase is now called your secret recovery phrase. Okay. Close lang natin yan. So, meron ka na, mga kapotchee. Ayan. Ayan ang MetaMask mo. Di ba? So, kung gusto mo i-edit mo, pwede yan. Walang problema yan, mga kapotchee. Edit natin. So, gawin natin. So, ayan na. Makita mo. Edit natin yan, mga kapotchee. Oh. Account details. Tapos dito, itong lapis na to. So, pangalanan natin ng ano ang maganda dyan. Sabihin natin na ano, demo lang. Demo. Di ba? So, ayan. Check. Anytime, pwede mo namang ano yan eh. Pwede mo namang palitan yan. So, ayan na. Meron ka ng MetaMask account. So, ayan mga kapotchee, kung meron ka ng ganyan, ayan, di ba nabago naman na natin to. Ipipin lang natin yan dito sa bandang kanan. Taas na to, ito. Nakikita nyo na parang puzzle na yan. I-click nyo lang yan, extension. Tapos makikita nyo yung MetaMask dyan. Oh. Yung MetaMask niyan, ipin nyo lang. Para lumabas siya dyan. Yun, nakita nyo yung parang pusa na yan. Oh. Pusa ba yan? O pax. Kaya. So, ayan, andyan na yung MetaMask. So, i-click nyo lang yan. Andyan lang din yan. Di ba? So, kapag magla-login ka kasi sa Axie Infinity dashboard, yan ang lalabas dyan. Login MetaMask, login Ronin. So, speaking of Ronin, Ronin naman tayo mga kapotchee. So, close lang natin to. Punta naman tayo na, balik tayo dito sa web store. Dito, search Ronin. Ronin Wallet. Yan mga kapotchee. Ayan. Oh, Ronin Wallet. Ito, itong R na to. Then, click lang natin siya. Then, add to Chrome.
Add extension. Then, nagda-download na siya mga kapotchee. Wait lang natin. I-scan siya ng Mac P. So, okay na siya. To get extension on your computer 2006. Okay, ito. Manage shortcuts. Ronin wallet. Get started mga kapotchee. Okay. Welcome to Ronin Wallet. Okay, since nabago tayo, ang pipiliin ulit natin is ito. I'm new, let's get set up. Di ba? So, create password. Okay. Password na naman tayo mga kapotchee. Hate na hate kong gumawa ng password sa totoo lang. Ang dami kasing pwedeng pa. <laughs> Okay. Pero kinakailangan mga kapotchee, matinding password ang lalagay niyan. Huwag niyo kakalimutan yan. So, create wallet. Since nakagawa na tayo, create wallet. So, katulad din to mga kapotchee nung sa metamask, meron din siyang ano, kung napapansin nyo, meron din siyang seed phrase naman. Kanina, backup phrase, di ba? Ito, seed phrase naman. So, parehas lang din siya. I-reveal lang natin. So, kinakailangan, isulat mo rin to sa isang pirasong papel, dalawang pirasong papel, para sure, di ba? So, i-reveal lang natin yan. So, kasi, kung ano yung, may mga, dito naman mga kapotchee, may mga numbering. Hanggang 12. Hanggang 12 siya. Okay. So, confirm seed phrase. Seed phrase to. Seed phrase. Okay. So, ayan yung number 1. Check natin kung ano yung number 1. Eto, itatype mo to mga kapotchee. Hindi katulad doon sa metamask na i-click, may pagpipilian ka. Eh, dito, itatype mo talaga. Tapos, corresponding number pa. For example, ito, 1. Titingin niya rito, di ba, hanggang at 12 yon. So, ito, number 1. Susulat mo talaga yan. Then, number 4. Yan. Then, number 7. Matyaga ka lang dito mga kapotchee, hindi tumadali yan. Kinakailangan slowly but surely tayo dyan. Although madali naman gumawa ng account, pero syempre, di ba, magpangit yung paulit-ulit. So, kung meron ka na, continue mo lang siya. O, kita nyo, sablay. Kasi, naka-caps lock tayo. Kita mo, ganun siya kalupit mga kapotchee. Dapat di siya naka-caps lock pala.
Kita nyo mga kapotchee, although pareha siya ng word, pero ang pagkakaiba lang, naka-caps lock siya. Hindi pa rin siya tinanggap. Di ba? How much more kung mali pa. Oh, ha? Kita nyo, di ba? So, your wallet has been created. Okay? So, kung mapapansin nyo nandito sa may taas, dito na siya. Oh. Oh. Di ba? Andiyan na siya. Oh. Meron na kayong Ronin wallet mga kapotchee. So, same lang din siya. Andiyan yung Ronin wallet nyo. Ito, ano siya, Wrap Ethereum. Kung kanina doon sa may MetaMask, Ethereum lang, di ba? Ayan, oh. ETH lang siya. So, pag-purchase natin ng Axie sa marketplace is itong Ethereum. Ah, itong Ethereum. Itong Ronin wallet ang gagamitin natin. Nakikita pagkakaiba, oh. Ito, WETH. Samantalang sa MetaMask is ETH lang. Ayan ang mga kapotchee. ETH lang. Ang pag-purchase natin ng Axie is itong gagamitin natin. Wrap Ethereum. Okay? So, ayun mga kapotchee, salamat. Hanggang dito na lamang. At sana sa maikling video na ito is nakakuha ka ng konting idea. Napakasimple lang nito mga kapotchee. Simple lang talaga. Kaya lang, syempre, may mga ilan din na hindi pa alam tong mga to. So, yun. Salamat. Salamat sa pakikinig o salamat sa, alam niyo, sa panonood nito. At sana kahit paano nakatulong ako sa inyo, bigay ako ng konting idea sa inyo. So, paano ko gumawa ng Ronin wallet at ng MetaMask. So, hanggang dito na lamang mga kapotchee. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam.